Oh. Wow. Ano, nag-enjoy sila oh. Hindi sila natatakot. Tingnan natin bro, bro, bro. Okay mga idol, pupunta kami sa dagat ni bro, bro Robin. Hello. <laughs> Yo, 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 yo. Tara, tara, tara. Ay, malapit lang pala. Diretso lang hanggang sa dulo mga idol. Tatlong kanto daw sabi ni ate na taga Franks. Yo. Okay, video natin yung daan papunta doon mga idol. Yan, ang daming ano dito. Ang daming kainan. Mickey Mickey bro.
Oh.
No?
Busog na bro, busog na sa igado.
Busog na sa buy one take one. Haha.
Dito sa Caldereta.
Oh, parang foreigner. Awan dyan ang tabi. Parang foreigner si ay, ate. Ang puti. <laughs> Udot. Ay, mainit mga idol. Ano nga madlaw? Sibig. Walang kuryente. Run out. Kaya may generator. Ano kaya? Init.
Ngayon lang ulit tayo nakapunta dito mga idol. Mahigit sampung taon na yung nakakaraan. Kaya di ko na matandaan yung daan. <laughs> Ah, ito po yung ano, bayan ng Ballesteros, Cagayan. Ano, may mga nagtitinda pala dito ng mga prutas. Mani, pakwan, saging, sibuyas. Yan, pwedeng magbaon papunta doon. You know. Bro, nalugitan bro.
Bro.
<laughs> Ah, nakagala kami mga idol.
Alas diyes, hindi ka daw.
Oo nga pala mga idol, di ba mag-isa akong nagmotor? Uh, si Bro Robin, nauna silang pumunta dito kasi nagdala sila ng ano, ng mga baboy, nagkatay. Yan. Tapos bumalik yung elf na sinakyan nila para maghakot naman ng tao. Yun. Eh ngayon, uh, nasa simbahan sila kaya lang hindi pa nag-umpisa kasi may naunang ikakasal. Yan. Um, naisip namin na magpalamig muna. So eto, hanggang napunta <laughs> dito mga idol. Hay! Magpalamig pero napakainit. Ha?
Jacket, bro.
Oh, ayaw.
Antay picture ng origin.
Ayaw pang pumuti mga idol, oh.
Hindi, magpipicture.
Ayaw pang pumuti. Ayaw umitim mga idol.
Hindi, magpipicture doon, no? Para ano, nakikita ko na yung ebidensya.
Ay, may picture ka. Sige bro. Yan, kita na yung I kita na yung I love Ballesteros at ito na ano mga idol.
Para maniwala sila.
Oh, pwedeng mag-post doon. Sarap.
Eh, kabalik.
Ang ganda ng jacket mo bro. <laughs>
Man, bro.
Ha!
May inar inarbor ko sa pinsan ko to.
Ang init bro. Yan na, kita na yung dagat mga idol. Uh, dagat.
Pero nagig nararamdaman din namin na naiwanan na kami. <laughs> Kami
<laughs> Baka maiwan kami ng sasakyan mga idol, no? Ay, sablay. Ito na, ito na, ito na. Mayor Vincent G. Unite. Vice Mayor Violeta Vidad Unite. Unite. Jai Bye Bye Guest House. Yan, may guest house sila dito. Bayview Park Face. Yan, yan, yan. Yan. Uhu. Init mga idol. You know. You know. Parang ganda naman dito. Parang Mall of Asia. Ay, seaside bro. Oo nga. Ito may ipapatayo kasi dito mga idol. Yan. Yan, I love Ballesteros. Sige bro, pipicturan kita bro. Yan. Pipicturan kita ng cellphone ko bro.
Hindi ko makita bro kasi sobrang maliwanag. Isa pa, one. Yan mga idol, na-picture na natin si bro. Suko ka na! <laughs> Whew, lakad-lakad tayo sa dagat mga idol. Ad adayo ka. Oh, ganda ng alon mga idol oh.
Ang lalaki, may sama-sama ligo na.
Punta tayo doon, punta tayo doon. Sa gilid. Ganda. Oh, may mga bata mga idol naglalaro. You know, ang ganda ng alon mga idol. Oh. Ah, may mga kubo. Sarap bro. You know. Siguro libre lang yung mga kubo dito mga idol. Ano, ang ganda oh. Pwedeng mag-jogging dito mga idol, maglakad-lakad. Yan, meron ding mga kubo. Feeling ko libre yan. Daming tao. Hanggang dun mga idol. Kaya tayo dito. You know. Ganda ng alon oh. Oh. Ang ganda ng alon. Sarap pa ng hangin mga idol. Siyempre, ikutin natin. Yeah. Isa pa. Woo! Nahilo na ako. Ah. Ang sarap ng alon mga idol oh. Oh. Yan, pipicturean natin si bro. Si bro. Pipicturean kita bro. Basta.
Okay.
Sige. Iyangin na pa yun. Yan, galing. Yan, nakapunta na tayo sa dagat mga idol. Hindi kaya, kaya lang mga idol, hindi tayo maliligo. Ang laki ng mga alon dun oh. Ang haba ng kalsada na to mga idol oh. Sarap magbisikleta dyan. Oh. Yan, ganda. Oh, pwede pala magdala ng mga payong dun mga idol oh. Yan. Yung kubo nila mga idol gawa lang sa mga ano dahon ng nyog. Tapos may mga kawayan din. Tapos may poste-poste, mga ganon. Diba? Ito ang ganda oh, kubo. Oh. Ang daming tao mga idol. Doon oh.
Hawakan lang namin yung tubig mga idol. Tikman lang namin kung maalat yung dagat. <laughs> Baka, baka iba yung lasa ng dagat dito. Uah, dito tayo pababa. Ah, di bro, tingnan bro pa din. Yun, black sand dito mga idol oh. Kumikinang-kinang pa. Oh, di ba? Politik. Woo! Ano? Yan. Ang lalaki ng mga alon bro. Sige bro, sisid ka na bro. <laughs>
Wala, wala, parang pamalit.
Ang daming tao. Oh. Ganda, ang lawak ng buhanginan mga idol oh. Hanggang dun pala yan, sa dulo. Oh. Oh, yung mga bata nag-e-enjoy oh. Woo. Susulat natin yung pangalan natin dito bro. Pogi. Pogi! <laughs> Shemay. Inabot mga idol. Ang dumi na nga ng sapatos ko eh. Putik-putik na nga eh. Lagay natin Pogi. Pogi ako. Yan. Sarap ng alon mga idol. Pag mong buburahin yan, magagalit ako. Oh, huwag mong buburahin. Oh. Wow! Ano, nag-enjoy sila oh. Hindi sila natatakot lo. <laughs> Ba't lumalakas? Lo. Lakas ng alon mga idol oh. Hindi sila natatakot. Yan. Ganda bro. Ganda. Lakas ng alon oh, you know. Wow. Yan oh, nanghihigop yan oh bro. Nanghihigop yan. Oh, laki oh. Grabe, tatapang ng mga yun oh. Nasa gitna na oh. Wow. Yan mga idol. Oh, nakakamiss magdagat mga idol. Natikman na natin yung dagat bro. Tikman natin kung maalat mga idol. Yan, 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 yan. Titikman lang natin. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Tikman natin bro, bro, bro.
Ano maalat na tamis?
<laughs> Maalat bro.
Tamis?
Ay, maalat nga. Yan o. Oh. Grabe, ang ganda ng alon mga idol. Yan na, yan na. Boo. Yun. Medyo mainit na mga idol oh. Tirik na tirik yung araw kasi medyo malapit nang magtanghaling tapat mga idol. So hanggang dito na lang muna mga idol, no? Pabalik na kami ni bro. Baka maiwanan kami ng sasakyan mga idol. <laughs> Yun. Let's go. Tuwang-tuwa si bro. Whew. Sarap. Ano? Oh, lakas. Laki ng alon bro. Oh. Lo. Parang sasampa na yung ano ah. Ganda. Yan. Sana mabalikan ulit kita. Dagat ng Ballesteros, no? Init. Ay. Nagbasa.
Ingat, nagdara na eh.
Yan, black sand. Tayo. Oh, sarap. Ano? Yan. Sulit. Pwede nang umuwi. <laughs> Wow!